Isang pagpalang araw ng Huwebes, mga ka-agri, mga ka-prepper, kamais. Ayan po, nandito po tayo ngayon sa may surong, sa may parte ng akasya. Nandun po yung akasya dun sa dulo, dun sa taas. Ayan po, ito po yung pananim na mais na sweet pearl po ang, ang aming uncle, si Uncle Ago. So shout out po pala sa mga kapwa natin uh, farmer, mga nagtatanim ng mais. At uh, ayan po, tuloy-tuloy lang kasi talagang summer na. Wala pong ulan, kaya nagpatubig po sila uncle. Ito po yung tsura niya ng mais. Ayan po, sweet pearl. Malapit na pong ma-harvest to ah. Malapit na. Ilang araw na lang to. Hanggang dun sa dulo sa kanya. So yung parte natin dito, may konti tayong kwan. Uh, bingay sa Ilocano, bingay. Parte, partehan, tersya sa Ilocano. Ayan po. May bibigay tayo kay Natata. Dito tayo muna. Guys, dito naman po yung tanim natin na yellow corn. Dito sa may parteng akasya na to, nandun po yung akasya dun sa dulo. Makita nyo po mamaya. Tara, tara Brad. Ito, yellow corn naman po to guys. six four ten na V I P. So asakin tayo. Guys. So far okay naman, nakalusot naman. Medyo maliliit yung iba kasi talaga wala pong ulan na. Simula po nung may minsan lang ata no February. Pero lumaki naman ang bunga kahit papano. Okay pa rin. Ayan po. Yung mga madalang, yung mga isa-isa ganun, medyo malaki din ang bunga niya. At saka awa ng Diyos, wala pong F A O sa atin ngayon. Wala pong umatake na F A O. Kaya so far okay naman po. Ito to. Yellow corn six four ten N K V I P. Takil bunga na na barok na. Takil mate. Yung mga sugot lang ang kan medyo nahuli. So yun guys, ito po naman yung kan, yung nauna. Kasi ito po sa kalahati nito nasa seven days o one week po yung pagitan. <clears throat> Nauna po yung parte dito. Takil mo ya. Takil mo na.
Kahit pa paano. Anong Diyos. So, ayan po. Grabe. Ano? Teka lang. <laughs> Pabisan na. <laughs> Ang init. Pat, pabira, tanghaling tapat. Nandito tayo sa gitna ng maisan. <laughs> Hindi po kasi dumaan na kami dahil di na namin madadaanan ulit mamaya dito. So dumaan na po kami para diretso na po yung punta natin mamaya sa kubo. Ito po yung bunga ngayon ng kwan, status ng mais natin. So medyo nagkuha na siya, nagpapatigas na lang ng butil. Ano?
Dakilak na.
Maya maya. Kasi na po. Tara, dito tayo. Ayan po. Okay din ang size. Ito ba yun? Ay, ito, tama. Dito nga. Ito no. Ayan no. Ganda. Okay oh. Okay siya. Ano? Surutin na? Sige. Dito tayo sa loob. Titignan natin sa loob. Yung mga maliliit kasi. Makapal. So napansin po natin, ang isa sa mga pan po natin, yung kapal ng mais, pagka makapal masyado, maliliit po yung bunga, yung uh, kapal, yung makapal na kan, na itanim, yung katulad dito, dalawa. Maliliit siya guys. Oh. Nag, nag, kan yan eh, nag, uh, nag, uh, tawag dito, naghatian ng kanyan eh, ng nutrients ng lupa. Kumbaga nag agawan. Pero pagka madalang, katulad nito guys, oh, malayo po yung, yung agwat, mga almost one feet. Medyo malaki yung bunga. So yan po yung mga i-consider natin next. Kailangan wag makapal yung tanim mo pagtatanim ng yellow corn. Yan po, tanghaling tapat po. Nandito po kami sa, ila, <laughs> sa, sa gitna ng kamaisan. <laughs> Power yan. Ano? Ito na, kahit pa paano. So, kan na to. Magpapatuyo na lang to. Ayan, ito, ito na itsura. Ito na po itsura niya.
Ano? Okay naman. So far. Lalaki din. Okay din. Pero ito walang bunga to ah.
Sabay isa ka na.
Na? Walang bunga no? Yung iba meron. Meron. Hindi lahat. Natuyo kasi ito no? Tara. Tara. Sana may presyo po ang mais. Pagka hinarvest natin, may taon. Maitapat sa magandang presyo. So far okay naman po. Dito ko lang. Tignan ko lang dito. Okay na. So guys, hanggang dito po muna. Maraming salamat. God bless po, mabuhay tayo lahat mga ka-agri. Salamat po.